Na naman ako. Bibili ako ng tinapay uli. At nag-request si Tatay Benjie ng bibilang ko daw siya ng um, ang tawag ng dad, yung Hanny chocolate. So, bibili tayo guys. So, ano tayo? Samahan niyo ako guys. Samahan. So, samahan niyo ito. Samahan niyo ako guys. Yan. So, bibili tayo ng tinapay. So, ano to? Len! Pumunta ako sa Dali. Len! Pumunta ako sa Dali. Magpapabili ka ba? Ah, nakabili ka na? Okay. Ay, ay! Cho! Nako! Nako. Pasok ka na ulit, Cho, ha? May mga bata. Pasok ka ulit, Cho, ha? So, ngayon, nakalabas ang alaga namin. Yan si Chucho, yan. So, guys, so, eto. So, sabi ni Tatay Benjie, hindi mo na daw siya magsasama sa pagwo-walking. So, love it. Ayan, guys. Ayan. Ayan. Dito tayo. Malayo-layo, guys. Kasi dalawang tindahan ang pagbibilhan ko. Ayan, guys. Diba? Ha. Ayan, guys. So, mali. Maano pa, guys. So, yan. Ayan, guys. So, ayan, guys. Oh. So, yan. Mm-hmm. So, yan. Ayan, guys. Hello. Diba? Mm. Hello, guys. Mm. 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 Ayan, guys. So, alas kwatro pa to, guys. four o'clock pa. Diba ang sarap? Diba? Diba, guys? Love it. Mm, love it, guys. Ayan. So, ayan, guys. So, ayan, guys. So, sobrang liwanag pa, guys. So, ayan, guys. Ayan. Ito, guys. So, malawak ang aming kalupaan dito, guys. Sobrang lawak. Ayan. Napakalawak, guys. See? Look at this, guys. Diba? Love it. Ayan, guys. Ayan. Ito yung lupa nila ni Tatay Benjie. Ayan, guys. Ito. Ayan, guys. Malawak po ang lupa nila ni Tatay Benjie dito. Ayan.
Eto po guys. Ito yung lupa nila Tatay Benjie. Ayan. Ayan guys, ayan. Yan yung lupa nila Tatay Benjie. Tsaka ito. So, ayan. So, ito kasi guys. Yan. Ito ang lupa nila ni Tatay Benjie. Yes. Di ba love it, di ba guys? Di ba see? Ayan. Ayan guys, ito ang lupa nila ni Tatay Benjie. Di ba guys? So, ayan guys, ayan. Ayan guys. Ito yung lupa nila ni Tatay Benjie. Di ba like, guys, love it. So, bababa na tayo guys dito. Ayan, ayan, ayan. Ayan, so, bibili na po tayo guys. Ayan guys. Ayan yung lupa nila ni Tatay Benjie. Di ba? Love it. Hi guys, bibili lang ako ng honey. May, may honey kayo? Honey. Honey chocolate. Pa, pabili ng walong peraso. So dito guys, bumibili ako dito sa tindahan ng honey. Ayan. So, love it. Bibili na muna ako guys. Ayan. Walong peraso. So, ayan. Ayan guys. Tsaka Miss Sukli. Yung sukli nito Miss Fortune puti. Apla pa kay plastic ha. Ayan. Walong peraso. So, oo, Miss. Ayan. Ito yung magandang, magandang tindera. Di ba? Mag, di ba Miss maganda ka? Ayan na. So, nagba-vlog kasi ako Miss ha. Kasi vlog lang naman to. Oo. Yan guys. Pupunta pa ako sa, sa Dali para mabibili ng tinapay. Yes. Mamaya na guys, kakat ko muna. Kasi hahaba ang video natin sa upload natin sa YouTube. Okay. Guys, ang paborito ni Tatay Benjie, honey. Diba? Ayan. So, mababa yung ano niya guys, sugar. So, mababa rin yung kanyang blood, blood ano, blood ano niya, na blood pressure niya. So, kagabi is one twenty-two over seventy. So, kaya inaanohan ko siya. Okay. Thank you.
Sige. Thank you, miss. So, bye-bye. Thank you, thank you. So, ito na guys. So, pumunta na tayo sa sa Dali. So, para bibili naman ng bread. Kasi guys, yung bread kasi namin, so, alam mo na mahal na mahal namin yung, yung ano namin, yung uh, mga alaga nila Pastor. Mahal na mahal namin, wala. So, yung isang uh, tasty guys, so, hinahati-hati namin. For two days naman yun guys, sa mga alaga ng mga mababait namin doggy. Diba? Mahal na mahal namin yun guys, kasi napakabait po nila. So, ayan guys, ayan na siya. So, lalakad tayo guys. So, ayan, napaka, ano. So, nilalakad ko lang to guys. Nilalakad ko lang. So, dito tayo sa kabila guys. Ito guys, ito yung, ito yung lupa nila ni Tatay Benjie. Magkapatid to. So, ang alam ko, wala na siya, wala na siyang parte dito. Oo. So, nabili ng pamangkin natin. Ay, sa, hindi ko alam. Hindi ko alam ang, ang istorya nito guys. So, that's why I never, I never asked that. Kasi, it's not my business. Ano nila yon. So, private ano nila yon. Di ba guys? Wala tayong pakialam doon. Basta importante, inalagaan natin na maayos si Tatay Benjie. Di ba? Ayan guys, oh. Ayan, so, may na uli guys. So, ayan guys, malapit na tayo sa convenience store para um, bibili uli ng tasty. Yun lang naman. So, mamaya guys, magluluto ako ng, kasi nagsasawa na si Tatay Benjie ng, ng mamantika na guys. So, ang gusto niya naman, yung nilagang, nilagang itlog. So ako ayaw, hindi naman ako mahilig. So, kasi guys, kung, kung anong ulam niya, ganun din ang uulamin ko. Pero magkaiba lang kami. Mag-scramble egg naman ako. Diba guys? Love it! So guys, sa Friday na pala kami mamimili ang pamangan niya ng uh, monthly food allowance po namin. So, so gagala po tayo guys. Magbi-video ako para i-upload ko, pakita nyo ang palengke. Dito na tayo sa ano guys. Sa ayan, dito na tayo sa convenience store. So kukuha lang ako guys ng, so iwan lang natin dito ito guys. Iwan natin siya. So ayan. Ayan. So ayan guys. Kukuha tayo ng tinapay guys. Ayan. So ito. Ayan guys. Ayan. Di ba guys? Love it.
So, ano kaya ito? Ano kaya ito? Mm-hmm. So, ito na guys. So, ito ba? Ito. So, teka lang guys. Maganda lang tayo. Magbabayad tayo na.
Supot pa.
Ah, hindi, meron na. Thank you. Meron. Babayad lang ako guys.
seventy.
So, ayan guys. So, ayan. Diba?
Thank you po.
Thank you rin. So, ayan. Isusup, i-ano na natin sa sa eco bag. Ayan guys. So, uwi na tayo. Tara. So guys, uwi na tayo. Ayan. Ayan guys, pabalik na tayo ng bahay. So, ang ingay ng tricycle guys. Ang ingay ng tricycle. So, uwi na tayo sa bahay guys. So, ito lang guys. Ito lang ang buhay ko. Hanggat wala pang work guys. Ayan. So, napaka ano ng ano naman. So, ayan guys. Ayan. Diba? Ipapakita ko sa iyo guys yung rambutan na ha, puno dito. Papakita ko sa iyo guys ang rambutan dito. Ayan guys, ang rambutan. Ayan. Ayan po ang rambutan guys. Ito. Ayan ang rambutan. Ayan guys. Yan yung rambutan. Ayan. Ayan. Ito. Ito mga doggy. Malapit na tayo sa bahay guys. Ayun na ang bahay namin. Ayan, di ba guys, ang bilis lang. So malapit lang naman po guys ang bilihan dito. Di ba? Hindi naman po talaga sa, kami sa bundok guys. Ayan lang akala mo kasi itong mga, itong lote na ito guys, puro mga tanim. So hindi, hindi naman talaga kami sa bundok nakatira guys. Di ba guys? Dito guys. Ayan oh. Ayan mga bata guys. Ayan. Ayan mga bata. So ito, ito yung mangga. Oh, may meron na siyang, meron na siyang bunga. Love it. May, love it. May ma- mangga. Ayan guys, mangga. So, yung may mangga din dito. Ayan guys. Ayan, nabubuang na ako. <laughs>